So yon mga idol. Good morning, good morning mga idol. What's up, what's up? At purihin ang ating Panginoon mga idol, ano? At sa kanyang awa ay hindi tayo tinamaan ng ang bagyo mga idol, ano? Bali nandito tayo ngayon sa palayan mga idol, ano? Kukumustahin natin kung kumusta na ba sila. At titingnan natin kung anong mga ganap dahil hindi tayo dito madalas nakapunta dahil nga sa may trabaho tayo, ano. So far so good naman mga idol, ano. Kaya lang <clears throat> dinaanan ng baha mga idol, ano. So yun mga idol, oh. Ano yung mga kalabaw natin inaalagaan dito part mga idol ay doon pala yung na-damage. Yan yung na-damage mga idol, oh. Sayang, maano na sana yung palay natin dyan mga idol, oh. Maganda na sana yung ano, tubo ng palay natin dyan, ano. Kaya lang dinaanan ng baha. <clears throat> So wala eh. Ganun talaga, wala tayong magagawa dyan. Ang magagawa na lang natin ay i-repair natin para hindi masayang yung pagod natin mga idol, ano. Ginawa na ni Kuya Bayaw ng ano, ng tawag dito, alulod. Papunta dun sa taas para yung tubig dito, yung tubig ay makakapunta dun sa pinakataas. Dito pala na damage masyado mga idol, oh. Ayan, oh. Pero thankful pa rin tayo kasi hindi masyado na damage, ano. Kayang-kaya pang gawa ng paraan. Hindi na sayang yung pagod natin. Maganda na sana yung tubo doon, no? Tapos marami pang binhi. Ay, pwede itanim mga idol, ano. Ulan na ng ulan kasi dito sa amin mga idol, ano. Lagi na umuulan. Kaya buti nga mga idol ay naihabol namin tong ano, maitanim. Tingnan yung kabila mga idol, oh. Wala na namang tanim. Hindi kasi nila naabangan yung ano, hindi nila na-anticipate yung pag-ulan eh.
So yun mga idol, what's up, what's up? Nandito na naman tayo mga idol, oh. Paki-subscribe ang ating munting channel mga idol. At i-hit mo na ang notification bell para sa mga susunod na adventure, yung mga susunod na gagawin mga idol. Gawa tayo mga idol. May nakita tayong Indian mango mga idol. Papakuha natin kay Buknoy. Dito lang sa ano mga idol. May nakita tayong bunga ng Indian mango mga idol. Alam mo dai. Pagol. Ay man pala nailing. Ay. Hello, ay mahulog ka. Yun. Ito na siya mga idol. Ang saro na sadit, dai sana muna pagkuhaon.
Eto na siya mga idol. Charan! Lami. Ubal na. Sige, ulugan na. Ito lang natira. Ito na lang yung natira mga idol sa mga Indian Mango dito. Gino, ilingan mo pa dyan, Bok, oh. Nakatago talaga. Tagong-tago siya, hindi basta-basta makikita.
Maparas na ko duduman ito. Mataas na garo. Niya, parasan ko na kayo niya. Orit ko na walang parasan.
Ito, linigan mo ang paras na ito, pasirin mo.
Ano pigpamawan ng dati?
Ora. Ito doon may ito si Dilin.
Na ano?
Na mag-order. May bago mong paduma.
Sinari itong bagongon.
Kaya nga. Ato, inanak mi ito, oh. Tama yung order na 50 pesos. Hanggang ngunya nila, mang kini ay ni ito, dinarahan ko. Yari ka na nga ni.
Grabe mga putang inuti.
Nag-order tapos din, nagbayad.
Oo.
Agoy, mga idol. Shout out sa nag-order kay ate. Ano pa bumabayad? Order, order kayo, di kayo mabayad. Anga ninyo, oy.
Oh, iridali.
Pamadali-madali pa kayo ng order, di naman, wala naman pala kayong pangbayad. Yawa. Sa halagang 50 pesos mga idol, ano? Ano na Pilipinas?
Ngay nang hospisya. Nailing niya kang ano.
Ito na siya mga idol, oh. Chararan, lame.
Teka na kandi mag-angkin na kita nakakali mga sang taon may kita sa taba sa na iri.